May mga pinagkainan tong dating boarding house na to. Lumabas siguro mga kabraso. Mahirap ilabas yung ano dito pag nagkakalaman. Malapit lang din to dito sa isa nating boarding house. Ito, nakuhaan ko to nung nakaraan. Hindi lang tayo nakapag-video nun. Dalawa yung laman, isa lang yung kinuha ko. Napakalaki yung lalaki. Punong-puno ng tahutok. Ang dami nga ng pinagkainan, oh. Yan yung mga pinagkainan niya nun. Pati yun, oh, bagungon. Burado kasi. Pero parang may bakas mga kabraso. Ayan, oh. Yung babae kasi nun, iniwan ko lang dito. Silipan lang natin. May bakas nga siya. Sana lang nasa loob. Ay, alimango. Ayan nga, oh. Wow. Ay, thank you Lord. Lalaki mga kabraso. Wow. <laughs> Napakaganda talaga nitong boarding house natin na to. Talagang ilang beses nang nakuhaan ito mga kabraso. Ah, napakatagal na rin na boarding house natin. Ayan, oh. Mag-uumpisa pa lang tayo mag-vlog. Boarding house ko na to. Di pa ako nag-vlog, boarding house na. Dahil stuck. Ginaganyan lang natin yan mga kabraso. Kay para paglalabas siya, komportableng lalabas. <laughs> Pag dito na, hinaharangan na. Mahigit isang kilo yung nakuha natin dito. Ayan lang, mga ilang araw pa lang. May kasamang babae yan. Ay, umakyat siya. Hmm. Doon. Sige. Aray ko. Di pa lumalabas dyan. Ayun. Ay, bumabalik. Ay, aakyat pa. Wag.
Kailangan doon lang lalabas yan. Abangan nyo mga kabraso dyan. <laughs> Maakyat. Maakyat mga kabraso. Hulugin natin siya. <laughs> Ito yung kulawit natin dito. Ayun. Ay. Kapag lalabas lang doon mga kabraso. Ay. Walang ka-reject, reject. Jesus. Mamatigas pa rin.